Ukong, ukong! Agoy! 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 Mapriso ka! Agoy! <laughs> Pag nagkagat yan yung ibang tao, mga ka-idol, ay makukulong yan, hindi ako. Di ba? Kay siya man nagkagat. <laughs> Yo, what's up, mga ka-idol? Magandang, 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 magandang hapon sa inyong lahat dyan, mga ka-idol ko. Bali, update ko ulit kayo, mga ka-idol, no? Sa ating ginagawa sa ating province, mga ka-idol. Bali, ito lang yung aking ibabahagi muna sa inyo, mga ka-idol, no? Itong ating paggawa ng bahay ng ating iba't ibang mga gulay, mga ka-idol. Nandyan si Okong, mga ka-idol, oh. Nagbabantay sa atin. Oh. Eh, walang uwi-uwi. Ay, kanina pa raw. Umuwi pala kanina. <laughs> Oh, tapos bumalik na siya, mga ka-idol. Ayun siya, oh. Oh. Okong! Okong, Okong! Agoy! Agoy! <laughs> Oh, agoy! Mapriso ka! Agoy! <laughs> Oh, mapipriso yan yung Okong, mga ka-idol, kay pag nagkagat yan yung ibang tao, mga ka-idol, ay makukulong yan, hindi ako. Di ba? Kay siya man nagkagat. <laughs> Mga ka-idol, bali ibahagi ko sa inyo, mga ka-idol, yung ating nilagay ko sa batya, mga idol ba? Batya ba 'tong tawag, mga ka-idol? Basta ito yung kuwan, mga ka-idol, yung stainless, mga ka-idol ba? Ay nakita ko man yan doon. Eh, kinuha natin, no? Nilagay natin dyan yung pipino, mga ka-idol. Bali, kung hindi ako nagkakamali, mga idol, mga tatlong araw yata o dalawa. Kasi pasensya na kayo, mga ka-idol, kay makalimuti man si Idol Jeff, oy. Ito na, mga ka-idol, ang bilis, ang bilis tumurok, mga idol, oy. Oh, tumubo, mga idol ba? Kay nakalagay doon sa ating kuwan, yung kuwan niya, yung lalagyanan niya, eh, 8 days. 8 days to 10 days. Ayan, oh. Tumurok siya, mga idol. Kung baga tawagin sa amin dito, turok. Tumubo na ba? Ayan, oh. Oh, kita niyo, mga ka-idol? Oh, di ba? Mga ka-idol? Oh, ayan. Parang hindi niyo kita, mga ka-idol, no? Against the light. Eh, GoPro yung ating ginamit, mga idol. Ay, try ko ulit ito kung basahin ba sa ating yung cellphone yung memory, mga ka-idol ba, no? Kay minsan, ay tinutupak man 'to ating GoPro, mga idol. <laughs> Ayaw basahin, mga ka-idol. Oh, di ba? May kuan, tubo na tayo, mga ka-idol. Marami na tayong ipagtatanim dito sa ating binungkal na lupa, mga ka-idol. Yung pipino, mga idol, no? Aguroy! Makakapira na tayo nito. Oh, gawa tayo ng pera. Pag mamunga yan, pag lumaki na, binta natin. Oh, may pera na tayo. Aguroy! <laughs> Di ba, mga ka-idol? Oh, yun, mga ka-idol. Bali, ibinahagi ko lang sa inyo to, mga ka-idol, no? Kamusta kayong lahat dyan, mga ka-idol? Eh, ito ako. Ako, mga ka-idol, ay okay lang dito, mga ka-idol. Ay, marami tayong iniisip man. Marami tayong iniisip dito sa ating kuan ba, sa ating ginawang kuan, mga ka-idol ba. Bahay kubo natin sa ating mga iba't ibang mga gulay. Bale, hindi pa to tapos, mga ka-idol. Bale, ibabahagi ko pa sa inyo yung dito yung lupa namin dito. Lupa namin, aking inangkin. <laughs> Lupa ng aking lola, mga ka-idol. Mama ng aking mama. Tawag ko sa kanya yung aking lola ay mama. Nilinisan ko dito, mga ka-idol, yung saging, mga ka-idol ba? Oh, nilinisan ko dito, mga ka-idol. Kay yung kuan dito, mga ka-idol, yung ating pananim, eh, kailangan yung araw, sikat ng araw, no? Kailangan yung sikat araw. Oy, yun oh, linis na, mga ka-idol, oh. Parang against the light, mga ka-idol, oh. Dito din banda, mga ka-idol. Nilinisan ko yan, mga ka-idol. Bali, ayan, no? Yan. Yan. Diyan ko yung kuan, kumbaga tawagin namin, gipundok, mga idol ba? O, gipundok na ho, to apa dito. O, marami man tayong makakaintindi ng salita ng Bisaya, no? Kanta yan eh. Bisaya ko, irespeto ko. <laughs> Agoy. Kanta yan, mga ka-idol. Oh, ayan pa, mga ka-idol, oh. Kuan yan, masigla na sila, mga ka-idol, kay inulan man to kagabi, mga ka-idol. Yung ating pananim. Ayan, oh. Ayan pa, oh. Yan. Ayan pa, oh. Bali, ayan, mga ka-idol. Nag-umpisa na ako, mga idol ba, ng ganito. Ganito. Ginawa ko ng ganito, mga ka-idol. Kay kakatay naman yan, mga idol. Ilalagay ko dito, tulad nito, ayan. Ganyan, mga ka-idol ba? Ayan. Tapos kakatay yan dyan, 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 hanggang dito, mga ka-idol. Yung bunga, pag mamunga siya, mga idol, dito na. Ayan, gaganyan yan, mga ka-idol. O, di ba, mga ka-idol? Sipag tiyaga lang tayo, mga ka-idol, no? Kay mahirap man tayo, oy. Wala man tayong pinag-aralan, mga ka-idol, no? Saka wala tayong nanay dito, wala tayong papa.
Yung papa ko naman mga ka-idol, eh sa totoo lang, eh hindi ko naman makuan niya yung kanyang, di ko sa Bisaya pa, wa nako gibati ang iyahang gugma nako kanako diri kanako agor. <laughs> Ah! Oh! Kay pinanganak man tayo at sumilang dito sa mundong ito na walang tatay mga ka-idol, kaya hindi ko madama yung pagmamahal niya bilang ama, no? Yan mga ka-idol. Pasalamat lang tayo mga ka-idol na buhay tayo, no? At binuhay tayo ng ating ina, no? Kaya wag nating sabi mga ka-idol yung masasaktan siya sa kanyang sarili ba, no? Wag nating sabihin ng ganun na tulad ng ganito, wala kang kwentang ina. Ganun ba? Tulad ng ganun mga ka-idol, kay saan ka ba lumabas? Bakit mo nasabi yun? Saan ba ka lumabas? Kabaw? Agor! <laughs> Dala-dala ka na niya. 9 na buwan. Oh, bit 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 dito sa loob ng tiyan niya, no? Kaya shout out tayo ngayon mga ka-idol. Bale, ibinahagi ko lang sa inyo mga idol na tumubo na yung ating pipino. Saka yung ating ampalaya. Mga ka-idol. Tapos yan mga ka-idol, ibabahagi ko din sa inyo. Marami tayong ibabahagi sa inyo mga ka-idol. Ay, bali ito lang yung akin na shout out. Shout out na flex mga ka-idol, no? Ito mga ka-idol. Bali pagkatapos natin mag shout out mga idol, bali ipagpapatuloy ko to yung aking ginawa na ito ganito ba. Tama na itong daldal natin mga ka-idol. Hindi matapos yung daldal ng daldal si Idol Jeff, no? Shout out na lang tayo. Ito. So yun mga ka-idol, marami pong salamat sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Kung saan man tayong sulok ng mundo, kung saan man tayo sa ibang bansa nagtatrabaho, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Mga ka-idol, maraming salamat po sa inyong lahat dyan mga ka-idol, no? Sa lahat, hindi ako magsasawa na paulit-ulit akong magsabi sa inyo mga ka-idol na maraming marami pong salamat sa inyo talaga po mga ka-idol. Una sa lahat mga idol, nagpapasalamat po ako sa ating Poong Maykapal, ang amang makapangyarihan sa lahat. Siya ang aking lakas mga ka-idol. Pangalawa, kayo po aking lakas din mga ka-idol. Kayo po ang aking inspirasyon sa bawat pangarap ng aking buhay. Nandyan po kayo mga ka-idol, sumusuporta itong channel na ito. Marami pong salamat mga ka-idol ha, sa bawat tulong nyo, sa bawat upload ko, sa bawat update ko sa inyong sa ating munting channel. Mga ka-idol, marami pong salamat sa inyong suporta mga ka-idol.
Dahil sa inyo mga ka-idol, meron tayong subscriber, meron tayong viewers, meron tayong taga-subaybay bawat upload natin sa ating munting channel. Meron tayong like, comment, at nagsishare sa ating bawat content. Kaya dahil sa inyo yun mga ka-idol, sa inyong tulong. At meron pumapasok sa ating dollar sa bawat upload natin. Dahil sa inyo po yun mga ka-idol, sa inyong tulong na hindi pag-skip ng ads mga ka-idol. Bali, asahan nyo mga ka-idol, pag nakasahod itong ating munting channel mga ka-idol, yung tulong nyo, eh babahagi ko sa inyo. Sahod reveal tayo mga ka-idol, no? Maraming marami pong salamat po talaga sa inyo mga ka-idol. Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Shoutout po kay Ma'am Maripusang Asol. Shoutout po kay Sir Ronel from Atlanta, Georgia. Yon, shoutout po kay Walter Tufeds, Julio Santos, Cecilia Santos, Nanay Rovi Chanel, Sator Pipi, Family G, Leonard Navarro, Ana Banana. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Ito po yung aking na-flex mga ka-idol. Wiw Espartero. Yon, shoutout po idol. Shoutout po. At shoutout sa lahat ng ating mga bagong kaibigan na dyan, nakasubscribe itong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Jocelyn Libico. Yon, shoutout po idol. Michelle Tulaving. Yon, shoutout po idol. Erickson Nakario Vlog. Yon, shoutout po idol. Sa lahat ng mga small content creator mga ka-idol. Sana'y masuportahan din natin mga ka-idol, no? Yun. Sana'y masuportahan natin si Erickson Nakario Vlog. Yun, shoutout po idol. Yung kanyang subscriber, 1.32K subscriber mga ka-idol. Shoutout po idol. Sana'y masuportahan natin mga ka-idol, no? Perlita Pinara. Ano ba naman ito? Ay, ganun pa rin. Ay, nabubulol pa rin yung si Idol Jeff. Oy, kay meron man tayong iniisip. <laughs> Merong pumapasok, bumababag sa ating kaisipan, ating puso mga ka-idol. Ano ba naman ito, oy? <laughs> Ay mga ka-idol, patuloy tayo sa ating shoutout mga ka-idol. Perlita Pinarada. Oh, shoutout po idol. Oh, marami pong salamat sa comment mo idol. Ito. Shoutout Bones Bulitchi.
Bulichi from Santa Rosa, Laguna. Yon, shoutout po idol. Shoutout sa lahat ng mga Santa Rosa, Laguna. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Totski TV Vlog. Yon, shoutout po idol. Sana'y masuportaan din natin yung ating mga content creator mga idol. Ay wala man tayong kuan, tayo man magtutulungan, no? Yung mga content creator, no? Sikap lang tayo sa bawat pagsubok ng ating buhay, sikap lang tayo. O, pag mayroon tayong problema, pag mayroon tayong pagsubok dumaan sa ating buhay, tigil ka muna kung hindi mo kaya. Isip ko muna kung anong makakabuti. Basta wag mong kalimutan yung Poong Maykapal, no? Dito yan sa ating puso't isipan at kaluluwa mga ka-idol. Yan. Yun mga ka-idol. Yun. Sana'y suportahan natin mga ka-idol, no? Totski TV Vlog. 220 subscriber. Yun, shoutout po sa iyong channel, idol. Ito pa mga ka-idol. Tapos na to. Meron pa to, marami man tong aking na-flex. Ay, saan na ba yun, ay? Ito. Harley. Harley. Harley TV. 1K subscriber. Yun, shoutout po sa iyo, idol. Shoutout sa iyong channel. Malaki-laki yung kanyang kuan ay, yung kanyang subscribe mga ka-idol. 22.1K subscriber. Yon, shoutout po sa iyong channel, idol. Shoutout po. Grion, dito naman yung hindi natin mabigkas mga idol. Ito yun, no. Pasensya na kayo dyan mga ka-idol kay wala man tayong pinag-aralan, no. Di tayo makabasa nitong mahirap na kuan ay, kanang words ba, words. Agro. <laughs> Words ba? Oh, mga words lang ito. <laughs> Eh, paano yan? Hindi man natin mabigkas kahit words to. Oh, alam natin G. Oh, words yan. E, E, O, E, apple, L, O. Oh, di ba? Oh, anong ba bigkas yan? <laughs> Oh, pasensya ka idol ah. Oh, <laughs> kung di ko ito mabigkas. Gio, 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 Alo. <laughs> Gio Alo. Yun, shoutout mo idol. Pasensya na ka idol kung di man tama yun. Oh, Paula Maharso. Paula Mahasol. Yon, Mahasol. Paula Mahasol. Yon, shoutout po idol. Yorly Unlad. Yon, shoutout po idol. Sa Sharon Murata. Yon, shoutout po idol. Egoist TV. Yon, shoutout po idol. Sana'y masuportahan natin ito mga ka-idol. Content creator din. Katulad ko. Nagsisikap mga ka-idol.
Na mag-upload araw-araw mga ka-idol, no? Ito si Kuan Igos TV, 818 subscriber. Shoutout po sa iyong channel, idol. Sana ay masuportahan natin mga ka-idol, no? Shoutout po. Tumbaga Hunter TV, 319 subscriber. Hunter to, kuan to mga ka-idol. Hunter ba ka nang naghahunting ng mga iba't ibang sigurong mga ibon. Kaya may armas man to, yan oh, profile niya. 319 subscriber. Sana masuportahan natin mga ka-idol. Shoutout po sa iyong channel, idol. Shoutout po. Papa Wars Mix Vlog. Yon, shoutout po, idol. Comment niya dito mga idol. Pwede ba kitang kausapin? Pwede ba kitang tawagan sa Messenger, Dol Jeff? Pwede, bakit hindi, idol? Pwede naman, idol. Nag-comment ako sa iyo dyan. Tawagan mo lang ako kung hindi tayo busy, no? Pag hindi tayo busy, kay marami man tayong ginagawa sa ating buhay mga ka-idol, no? Shoutout po sa iyo dyan. Maraming salamat sa comment mo, idol, ha. Shoutout po. Sana masuportahan din natin mga ka-idol. Kay Papa Wars Mix Vlog. Ito yung channel niya mga ka-idol. Oh, yan. Mga small content creator mga ka-idol. 300.4K subscriber. Yon, shoutout po sa iyong sa channel, idol. Ano ba naman ito? Nabubulo na naman mga ka-idol. Kay meron man tayong iniisip. Oy, no? May bumababag sa ating kaisipan mga ka-idol ba? Oh, alisin niyo yung aking nasabi mga ka-idol. Ay, alisin niyo yun sa isipan niyo mga ka-idol. Sa akin lang yun. Aguroy! <laughs> Yun! Shoutout po, Kinit Mural! Yun! Shoutout po, idol! Oh, Tinik Nab Nakos from watching Caloocan City. Yon, shoutout po, idol. Shoutout po sa lahat ng mga Caloocan City dyan. Yon, shoutout po sa inyo dyan mga ka-idol. Edwin Nato, yon, shoutout po, idol. Arman Talisik, yon, shoutout po, idol. Maraming salamat sa comment mo, idol, ha. Maraming salamat sa comment mo. From shoutout, ito. Arman Talisik from Consolacion, Cebu. Yun, shoutout po sa iyo, idol. Malapit lang dito yan sa amin mga idol. Isang biyahe lang yan. Barko ba? Tatawid tayo ng dagat. Shoutout po, idol. Shoutout sa lahat ng mga taga Cebu. Consolacion, Cebu. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Abit Policarpio. Yun, shoutout po, idol. Abit Policarpio. Yun, shoutout po. X-Recorder Mix Video. Yun, shoutout po, idol. My channel po ito mga ka-idol. 1.3 subscriber. Sana ay masuportahan natin, no, mga ka-idol ko. Ayan, no. Kita niyo mga ka-idol. So yun mga ka-idol, hanggang dito na lang po mga ka-idol. Marami pong salamat sa inyo po mga ka-idol.
O, paulit-ulit lang tayo mga ka-idol, no? O, hindi ako magsasawa sa inyo mga ka-idol na maraming marami pong salamat po talaga po mga ka-idol, no? Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo. Bali, dito muna lang tayo mga ka-idol, dito sa ating province. Alam kong marami pong hilig sa fishing adventure. Balang araw mga ka-idol, asahan nyo mga ka-idol, balang araw. Balang araw mga ka-idol. Kay pag-isipan natin anong makakabuti sa ating munting channel mga ka-idol, no? Babahagi ko sa inyo. Itong ginawa ko, ay hindi, wala man akong alam sa pagtatanim mga idol. Ay, hindi man ako professional, hindi man ako non-prof. Ako ay practicing lamang. Agro. <laughs> Woo! At least nakabuo tayo mga ka-idol, no? Tumubo yung ating pananim. Yon. Mga ka-idol, marami pong salamat sa inyo mga ka-idol, no? Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, sa mga bago nating subscribers dyan, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito, maraming marami pong salamat sa inyo mga idol. Mag-ingat po tayo always kung saan man tayo naroroon sa sulok ng mundo o saan man tayo naroroon sa iba't ibang bansa. Mag-ingat po tayo. Yon. Mayroon naman pumapasok sa aking isip mga ka-idol. Nahinto, bigla akong nahinto mga ka-idol. So yun mga ka-idol, taos puso akong nagpapasalamat sa inyo po mga ka-idol. Diyos na po ang bahala sa atin mga ka-idol. Sa ating mga nagawang kabutihan sa ating mga ka-idol ba. Yun. Mga ka-idol, kita-kits! See you tomorrow. Good evening. Bye-bye mga ka-idol. Bye-bye. Bye-bye.